Gaano po karami, ma'am, ang nawawalang case folder na binabanggit po ni General Nartatez? Gaano karaming case folder po do o case folders po?
Yes, sir, Sir Erwin, linawin lang po natin. Ako po ay personal pong nakipag-ugnayan po sa NCRPO.
Aha.
At yung pong statement po, sir, na ibinanggit po ni RD NCRPO arises doon po sa nangyari nga po na binigyan niya po ng instruction yung kanyang personnel at yung kanyang isang opisina, yung R1 at R7, para i-account po lahat po ng folders. At kinlarify po ng NCRPO, sir, is technically, sir, ay wala naman pong nawawala. It so happened na they conducted po yung accounting ng mga case folders. Ang nangyari po, ang explanation po sa akin kanina, nung aking tinanong, ay dalawa po kasi, Sir Erwin, yung opisina nag-handle po dito, yung pong R1 po, diyan po pumapasok yung mga case folder po, yung particularly yung Discipline Law and Order Office po. At doon naman po sa R7, yan naman po yung nagka-conduct po, sir, ng investigation. So ang nangyari po, sir, dito ay nagkaroon po siguro, sir, ng poor turnover. Pag kami napapalitan po ng mga personnel na may hawak po dito, hindi properly na ito turnover. And according to them, ilang beses pong lumipat ng opisina itong R1 po natin, especially during the time na may mga nabahang mga papeles na ilipat sa ibang opisina. But kinlarify po nila, Sir Erwin, na as of now po, ay na-account na po itong mga case folder po na ito at yung iba po doon ay for implementation na po.
Okay.
Ah, so walang nawawala, Colonel Fajardo.
Tama po, sir, kinlarify po nila yan, sir, na wala pong nawawala. It's just a matter of really putting a system.
Oh.
Sa ngayon, sir, ang ginawa po, sir, nila ay talagang proper turnover. Pag ikaw ay may re-resign sa ibang unit at ikaw ang may kustodiya ng mga administrative case folder, ay dapat meron kayong official turnover ng papalit sa'yo. Ito yung number ng case folder na i-turnover ko sa'yo para makikita natin from that system ay kung merong sinong may accountability dito sa mga folders na ito. So sa ngayon po, na-account na po nila ito, sir.
Dapat din dyan na, ma'am, attorney, no? Colonel, eh, magkaroon tayo ng database, soft copy.
Yan. Ah, tama.
Oo, para at least kung mawala man yan, eh meron tayong kopya.
Tama po, Sir Aljo. Kasama po yan sa ginawa pong system ngayon na maliban nga po doon sa proper turnover ay may data system na po tayo at meron na po tayong aging kung kailan pumasok po dito sa opisina po na ito ay dapat ay makumpleto po nila yung proseso ng investigation within the required timeline po.
Meron daw mga pinekeng pirma sa mga dokumento. Totoo ba ito?
Colonel?
Tama po, sir, may isang insidente po yan. Yan din po yung naging option po kung bakit nagpaimbestiga po talaga ang ating regional director.
Oh, meron.
At we have to really commend the efforts po ni regional director dahil nung siya po ay nag-assume po ng RD as NCRPO ay marami po talaga siyang ay na-resolve dun sa mga pending cases. At as of now po, pinagmamalaki po ng NCRPO na zero backlog na po sila. At isa nga po dyan sa na-discovery nga po ni RD ay meron pong isang insidente dyan last year kung saan yung isang pulis po natin ay nagki-claim po ng back wages dahil na-resolve na po yung kanyang kaso. Sinubmit po niya yung mga papeles niya sa civil service. Subalit nung ibinalik po yan sa regional level po ay napansin po ng no less than our RD na parang fake po yung kanyang signature doon sa isang decision. Nung pinaimbestigahan po niya, it turned out na pineke po nga po yung kanyang signature. Kaya ito pong pulis na ito na nameke ay kinasuhan po natin ng kasong grave misconduct at kasalukuyan pong dinidinig yung kanyang kaso at once mapatunayan niya, siya po talaga ang nameke ng pirma ng ating RD ay madidismiss po ito sa serbisyo.
Okay, sige. Oh.
Alright, hindi. May pahabol ako ba?
Sige.
Colonel Fajardo, humingi na ng paumanhin ang Quezon City Police District sa pamilya ng yumaong Ronaldo Valdez dahil sa kumalat na video. Ano po, meron na po bang mga instruction ang higher headquarters para hindi na po ito maulit sa mga rumiresponde nating pulis, sa mga SOCO? May binago ba kayo na standard operating procedure para yung mga ganitong insidente, yung mga first responder natin ay hindi na picture at ginagawang content sa kanilang mga Facebook, sa kanilang mga TikTok, yung mga crime scene, Colonel? Meron na po bang pagbabago or adjustment na ginagawa or gagawin ang PNP para hindi na maulit itong paglalabas ng mga litrato, which is confidential, di po ba, sa mga crime scene, Colonel Fajardo?
Tama po, Sir Erwin, because of what happened nga po dito sa mishandling nga po ng investigation relative to that case po ay i-review po ng ating PNP Higher Headquarters yung mga protocols pertaining to the investigation po ng mga kaso. At itong mga pulis po na involved po na ito ay kinasuhan na po natin. It so happened, sir, na dapat po talaga ang naging protocol po dyan eh, nung rumisponde po yung pulis po natin, ay dapat po talaga ay meron po siyang body-worn cameras at in the absence of body-worn cameras ay dapat po may alternative recording devices. During that time, sir, yung unang responder ay Binidyohan po niya yung crime scene for purposes of documentation. Ang nakita po talaga natin pagkakamali doon is yung manner ng pag-upload niya doon sa kanilang Viber group na investigation unit at nakita na rin, sir, natin, na identify natin kung sino pa yung nag-upload at nag-share doon sa iba pa pong mga pulis din po. So more or less, mga lima po yung under investigation. And because of that, sir, ay ni-review nga natin yung pulisiya na hindi dapat mag-ingat na ina-upload natin. Yung ang ginagamit kasi natin, Sir Erwin, yung Viber group para mabilis natin mai-report yung ating mga report. Pero dapat this should be handled with caution. With caution. Hindi basta-basta ito nire-release sa mga unauthorized personnel po.
Dapat po paalalahanan din ang mga kapulisan natin na huwag gawing content yung kanilang mga kagaya niyan, operations yan. Maging yung mga nasa bundok natin, mga police, military operations, baka pwedeng iwasan because they will be sending signals doon sa mga masasamang loob na huhulihin nila, di po ba?
Tama.
Siyempre, may mga Facebook din yun, may mga Twitter din, nanonood din ng TikTok, malalaman na ino-operate sila. Baka pwedeng paalalahanan na, oh, kayo dyan ha, yung mag-ingat sa mga post, wag mo muna yung post. Siguro after the operation na lang, pero papunta tayo doon, wag nyo nang kunan na tumatawid tayo ng ilog, ginagapang niyo yung bahay, etc. Kasi it's sending wrong signals. Di po ba, Colonel Fajardo?
Yes po, Sir Erwin, maraming salamat po sa paalala po na yan at yung atin naman pong assurance po sa inyo at sa ating mga kababayan, there are existing protocols in handling mga sensitive information at ipapaalala po natin yan na dapat po talaga there are communications na ipinapadala natin na whether it's in higher headquarters o sa regional level, hindi po talaga dapat yan isinishare sa mga hindi nga po otorisado. Much more na ilagay po nila yan dun sa mga contents po nila just to have a content nga po doon sa kanilang mga respective social media accounts.